Ay, sarap ang tulog ko dito, mga idol, oh. Buhay Family Driver. Init pa dito. Ayan, sapin lang ako dito, mga idol, oh, sasakyan. Init pa sasakyan. Habang nagantay ng amo. Kaya naghubad ako, <laughs> mga idol, kasi init, grabe init. Ayan, dito. Dito ko sa tabi ng puno. Sarap ng tulog. Ayan, nasarapan din ako ng tulog. Ayan, nagantay ako ng tawag ng amo ko. Ang tagal, ang tagal pala. Kala ko madali lang. Ayun. Solve na, mga idol. <laughs> Nakapahinga. Sarap ng tulog. Nakabawi sa puyat. YT pa more. Yan. Nakabawi. Nakabawi, mga idol. Antok na antok talaga ako kanina, mga idol. Grabe nga antok. Hindi ko na kaya tiisin yung antok. Kaya dito ko, mabuti dito, malilim-lilim. Hindi masyadong mainit. Oh, diyan sana ako matulog dito sa harapan kaso mainit eh. Yan kaya doon lumipat ako dito, may dala akong damit. Nagsapin lang ako, mga idol. Yung naliligo sa kupa sa pawis. Kaya okay lang, at least nakatulog. Nakabawi sa puyat. Antay na lang ako ng tawag ng amo. Tagal. Grabe init. Hindi ko naman pinapaandar yung kwan kasi siyempre malakas sa gas. Kaya tipid-tipid lang kahit mura lang ang gas dito pero kailangan magtipid. Kaya ito, yan. Malapit na. Mabuti hindi masyadong mainit ngayon. Ganito talaga ang buhay ng family driver. Ang buhay ng family driver, mga idol. Kaya laban lang talaga. Kaya pag may time, kailangan matutulog din kasi mahirap na mag-drive, mga idol, na inantok. Baka maaksidente pa, kaya okay lang. Thank you for watching. God bless us.